Pinakuluan ko muna yung pork para malambot. At saka pinagpamantika ko muna. Nandito na yung vermicelli. Binabad ko ng konti. Okay na yung mantika. Yun na lang ang ginamit ko para mas masarap. Bawang sibuyas, ginisa, tsaka carrots and repolyo. Simpleng bihon lang style. Repolyo at saka oyster sauce, toyo, paminta, patis, konti lang, napaalat ko nga masyado. Konti lang na toyo. At in-add ko na yung pork. Ang set aside ko muna. Dinagdagan ko ng tubig at saka pinakuluan na yung vermicelli. Yan. Pag malambot na yung vermicelli, saka na lang ilagay yung, nag-add ako ng chicken stock at saka shrimp cubes. Ayan, binalik ko na yung gulay. And then, presto, luto na siya. Have a nice. Oh, hindi ko na mapuhot. <laughs> Kain na kayo. Ang sarap ng aking nilutong bihon.